Good morning mga master, na fishing na punta karon kay Sabado. Uban nato sila Maestro Adventure, Master Bansor, og si Tarin, og si Boy Lapdos. Tuwa sila oh. Una na sila, ulahi ta. Okay, shout out sa ilang Sanctuary Anglers. Peace on sa tanan mga anglers. First cast ta mga master. Nana sila dire. Ay, nako. Parang giniginawa ko mga master. First cast. Okay na nga ako kauban, ako'y giving word. Fish on mga master. <laughs> Pa. Bebe, bebe. Ah. Laka. <laughs> Gunite, gunite. Diri man ka nagkasa ako ahay noon. Na. Yari na. Eh, ako may na magibingwit, pre. Master, wala pa tayong kuha. Na daw GT dire, ingon si Master Bansor. Try daw eh. Sus, tukbon dayon og GT diha nang laay. Impas gid siya. Basig sangit ra to, Master Vance. <laughs> Mga master, uy, sa wakas. Update ta sa kuha na to mga master. Beboy Lapdos, kuha nimo, Beboy. Boy Laplap, Beboy kita sa mo kuha. Tararan! One min down. Pareha mi mga ka-Berks. One min down. Na one min down. Yee, parang chinilas. Ay na spot. Ayaw ko na dito mga ka-Berks. Nana sila ni Maestro. Maestro Adventure. Og si Master Bansur. Grabe mga ka-Berks, di makaya. Shout out sa Island Sanctuary Anglers. Sa atong mga followers diya. Abi Master Bansur. Is on. Usa to, kabuhi?
Update ta sa atong mga kuha, mga master. Morning kuha nato karon nga fishing, mga master. Tatlong piraso lang talaga, mga master. Pero may mimiw, mga master, oh. May dalawang ano to, mga master. Yan lang ang huli natin, mga master. Ito sa ating kasama, mga master, oh. May nakahuling mimiw. GT, mga master. Maestro Adventure. <laughs> Ngano nang uli man mo? Tarin. Pila kadangaw? Duha kadangaw. Nay katambak.
Una si Maestro.
Ew! Good size na oh. Ay! Mga master, good size. Good size, mga master. Prikitiw. Babay na, mga master. Prikitiw. Boy lalap, pilay ko ha. Ha? <laughs>